Sa inyong lahat, kami ang Group one. Ang tatalakayin namin ngayon ay patungkol sa matalinong mamimili. Ang una ay mapanuri at naghahanap ng alternatibo. Ang mapanuri ito ay isasadula ng mga boys.
Lights, camera, action!
Pogi, bili na po kayo ng isda. Magkano yung kilo?
Mura lang po. one twenty lang po ang kilo.
At kilo dalawa pa.
Sige po, bigay niyo po.
Ito ba ang isda niyo? Ba, bakit? Bakit mapulang mata?
Tinuod man pud nga baho na na iyang isda na unsa na pud taon ning tawhana ni.
Sira na yan ah. Sira na mabaho ng gamit niya.
Hindi ko na wala.
Baho na eh.
Hindi na po ginamit to.
Sira na yan eh.
Eh, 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 eh.
Magandang umaga sa inyo. Meron pa produkto. Sorry po talaga kaso wala. Hindi kami kasi ako nakabili ng ah. Sa kabilang store. Ay, Jade, meron ba kayong mangga sa inyong bahay? Wala. Sa meron ka bang bahay? Sa bahay niyo na mangga? Meron kami natin na kasi wala silang binibintang isda. Meron. Meron? Pwede ba mahingi ako?
Papalit akong safeguard. Ay, syagit diha. Unsa ko, bungol kay imong syagitan? Unsa man nga SIM card? Globe o Smart? Ay, ah!
Hindi nagpapadaya, alerto at laging handang itama ang pagkakamali ng nagtitinda.
Karne mo.
two eighty lang po. Ang mahal man.
Pabili nga ako ng isang kilo.
Ah, sige po. At ito po. At ito po yung
Eh, eh,
Bakit kulang tong sukli ko?
Ah,
Bakit kulang?
Ah, pasensya na po kasi nagmadali kasi kami ito.
Ang ikalawang aming ipapakita ay ang pagtitinda ng bigas na sira ang kanilang timbangan.
Bili ako ng dalawang kilo. Ito po.
Make you sure na yung timbangan nyo ah, hindi sira. Bakit kulang tong ano, kilo na to? Ibabalik na natin ito. Bakit kulang yung timbang?
Wa! Ako si Dracula. Unya, dayog si Dracula ka. Unsa man dayon karon? Di, di ka mahadlok nako. Anong mahadlok man ko ah? <laughs> Supsupon nako ang imong dugo. Ama ba? Unyag, supsupon pud ako ng imuha. Ay,
Makatwiran, pagsasaalang-alang sa presyo at kalidad ng isang bagay. Isinasaisip din ang kasiyahan na natatamo sa pagbili ng produkto.
At ngayon, isasadula naman ng ikalawang grupo ang makatwiran.
Nak, alin na ko dire kay pautan tag kuan ba tuyo nya wa tay pangkuan na ning adobo nato. Saya man paara dito sa papa.
Pang, kana daw palit daw og kuan pang, tuyo.
Dugang po mo ko ano, magpalit og Magic Sarap og na.
Mm, sige pang, ato nami.
Saman? Oh, tuyo. Go. Kasa. Oh, ay tuyo mo.
Ah, kamahala man diri sa tindahan ninyo no.
Uy, di mahal. Dito ka sa merkado, may mahal yan eh. Ya, di kaya ko kumasahe.
Salamat na lang kayo, boss.
Namo.
Ginapakita sa makatwiran kay sir kay murag nagpalit ay ang anak aning bayi sir kay tapos mahal kaayo ang iyahang gitinda sir ba sir ang Magic Sarap tag siyete tas ang mga iyang mga anak sir nagkuan na tag singko ra man yan na.
Papadaya.
Hindi na ako ba tayo sa sukli, sir? Dahil kulang kasi yung sukli. Yung bigas naman, yung nagtitinda ng bigas, sir, ang tinimbang niya sa kanyang bahay, sir, akala niya, akala niya sakto, sir, at kulang yung bigas na binigay.
Tay, tay, unsa gani in English sa kahoy? Wood, anak, wood. Ingon ni ma'am, tay, tree. Ah, kung tulo, three.
Sumusunod sa budget. Hindi nagpapadala sa popularidad ng produkto. Tinitimbang kung kinakailangan niya ito o hindi. Pa, kuha na kog cellphone be. Diskatiha ko bay. Naa man daw may cellphone da. Di daw, pakita daw ko daw be. Sige. Ay sus. Ninduta po kaya ni nga model. Eh, mao man yung ginaingon nga bag-o karon. Dayon, unsa man eh, pitag pila man eh. twenty thousand lang na bay. Para sa imo ah.
Ana, saon man ni nga short man ta ani sa budget. five thousand naman akong budget ani. Sunod na lang ko. Sunod na lang, boss. Pasensya na kayo ha.
Kining Father, na ako'y ikumpisal nimo.
Hmm, unsa man ka na, anak?
Ang akong uyab manggod, usahay iya akong hilabtan diha ibabaw sa kahoy.
Mm, mao ba? Murag unggoy.
Usahay gyud, Father, diha gyud sa dagat.
Oy, murag isda.
Di lang kana, Father, usahay gyud kay sa dalan.
Uy, sus Mariosep, murag iro.
Pero ang makauuwaw sa tanan, Father, kay usahay didto ko niya kuanon sa likod sa kumbento.
Uy, murag ako.
Hindi nagpapadala sa anunsyo. Ang kalidad dapat ang tinitignan, hindi ang kagandahan ng pag-aanunsyo. Hindi nagpapanik buying. Maring, maring, na ako'y bagong gikuan karon ba nga perfume ba? Gusto mo mamalit? Na ang endorser ra ba ani si Bea Alonzo? Gwapa kayo. Oh, barato ra ni kayo ko ang perfume. Sige na, palitan ni. Mm, no ba? Pag sure diha. Tagpila pod na. one thousand five hundred lang na si Mamari. Nah, pagkamahala man sad ani, uy. Nya, short man ta sa budget, dili na lang ko. Sunod na lang, Mari. Sus, pasensya na kayo ka ha. Mahala man din na, bahalag si Bea Alonzo na.
One, two, clock start now.